Mapagpalang araw sa inyo tapon mga Mother Uneng Vlog. Bilangin natin, Darling. Halika dito. Ay mga Ate Nels, bibilangin na po natin.
Oo.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung libo! <laughs> one, two. So ayan guys, ating umpisa na ang pagigisa ng ating sauce sa ating sweet and sour sauce. So ayan mga kamader, uh, medyo maulan-ulan ang panahon. Kanina pa pong maga patagi-tagiti. So ayan mga kamader, good morning. Yeah, good morning po sa inyo ang lahat mga kamader. Uh, good morning Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Good morning po sa inyo. Time check, alas nuwebe na po ng maga. Uh, mga kamader, mag-update po ulit tayo sa paggagawa ng bahay ni Kapo. At panibagong araw, panibagong vlog na naman mga kamader. Ating pong tingnan ang ginagawa nila tatay mga kamader. So ayan mga kamader, uh, medyo maulan-ulan ang panahon. Kanina pa pong maga patagi-tagiti. Ayan po ang aking anak na si Kyle, masipag maghugas ng pinggan. <laughs> Anak, may shoutout ka ba ka? Ha? Wala. Bakit wala? Baka wala kang maisip. <laughs> Ba't wala ka? Oh, sipag naman ni Kyle. Diyan mo lang itaw ba na kaya sa pingganan? So yan mga kamader, nagkakabit na uli po sila tatay ng dawil dito sa kabilang side. At yan naman po ang asintadahan nila. Shoutout sa aking kapatid na may tapal sa likod.
Nanibago lang, nanibago.
<laughs> Isang araw ko pa nagtatrabaho, may tapal ka na sa likod. Ano ba naman?
Nanibago lang, nanibago.
Nanibago. <laughs>
Pero wala na, pagkaligo.
Ha?
Wala. Pagkaligo kayo na, wala na. Madaling araw.
Kinulang pa ba ang hukay ko diyan, Dong?
Ha?
Kinulang pa.
Hindi, papantayin ko lang.
Okay.
Para wala masabi si Foreman. Yan na gusto.
Bali mga kamader, bali ito po ay, ano sukat nga po na tatay ng laki nito? sixteen by sixteen. Ayan, sixteen by sixteen po. Ayan, may, yun po ang Sierra, yung may pa-eskwala. Bali dalawang kwarto daw po ito mga kamader. Tig-isa po kami ni Dida, magkahiwalay kami tutulog. <laughs>
Umaga.
Ha?
Sa umaga, maglaro na matulog.
Sa gabi?
Magkape.
Iyay! <laughs> Maulang umaga, mga kamader. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Amen. Anong ilang supot na lang natitira si Minto nga?
No.
Tatlo na lang. Ayan, mga kamader, bali tatlo.
Mamaya meron dyan ako maghalo na.
Siyempre, maraming maraming salamat po kay Mother and Uneng Vlog sa ating pong pagpapabahay kay Kahapkok. Hindi po natin inaasahan bigla tayong pinagpala. Yung pong matagal matagal na natin inaasam na magkabahay, nangyari na po. Thank you po kay Lord at kay Mother Uneng Vlog. Ay, salamat din po sa mga na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana po ay huwag niyong sawang panoodin ang aking mga vlog at tuloy-tuloy na po itong vlog ni Kahapkok at ni Mother Uneng Vlog. Dire-diretso na lang po ito mga kamader. Alam mo ba, Indong, kung anong gamot dyan sa mga litid na nagkapilipit-pilipit? Manny Pacquiao. Alaxan, two pills. <laughs>
Alak, takasan.
So ayan guys, ating umpisa na ang pagigisa ng ating sauce sa ating sweet and sour sauce. Bali mga kapok, uh, unahin muna natin tong bell pepper. Kukunin ko muna yung kanyang lasa at aroma.
Mm.
Iiwan niya na, iiwan natin sa langis.
Ang kasunod.
Yan, halo-halo lang.
Ha?
Maaso ang ating super kalan. Kunting tiyaga lang.
Ang gato ngayon, ang uso.
Maasot na sa mata. Sisingkit na po si Kapkok. So ayan, ating kumuha tayo ng konti para sa ating pang-design.
Iwan natin yung iba. Ating isit aside mga kahapcook. And then uh, put the bawang and the kawali.
Sit, as sit aside.
You know? You know, I'm, I'm very good in English, Dida. Just put the ginger. You know the ginger? Panganib. <laughs> Ayan, uh, gisa-gisa lang tayo mga kahapcook. Tutukan mo ang ating ginagawa, Dida. Okay. Pag nag-golden brown na mga kahapcook, ah, pwede na natin ating munang hipan at maasap sa mata.
Ano daw?
Okay. Lagyan na natin ang carrots. Mula sa puso ni Kuya Batoy, nalaglag pa ang isa. Ito yung hinugasan ko na mga kahapcook. Gisa-gisa lang. Lagyan na natin ng kaunting asin mga kahapcook para may lasa na yung ating gulay. Nagtatalo na ang buhay pa. <laughs> Ating hugasan.
Maasap naman.
Ha? Nagbi-blurred? Hindi. Hindi naman. Ayan. Gisa-gisa. Lagyan ng kaunting magic. Hindi pa nabuksan. Kaunting patak, sabi ni Judy Ann. Yan. Okay. Halo mga kapkok. Gutom na yung ating mga trabahador. Kung mga baka mga naman si Kapo ay dalawa na. <laughs>
Ilan ba ang trabahador mo?
Ha?
Ilan ba ang trabahador mo?
Two only. Okay. Ilagay na na rin natin ang ating pineapple chunk. Sama-sama na siya together. Hihip na naman. Makisama ka naman, boy. Kuhain po natin ang ating... Dapat po pala may assistant, tagabot dahil malayo ang kusina. Ilagay na natin ang ating jopran, ah, mapran.
Joke rin.
Sinisip ko na po si Kapkok. Kahihip sa ating super kalan. Okay. Lagyan natin ng tubig to para masaid.
Baka hindi masarap ha.
Ha?
Baka hindi masarap.
Magtiwala ka kay Master! Master Chef!
Bago daw.
Master Chef!
<laughs>
So ayan mga kapkok, uh, lalagyan ko po ito ng toyo para medyo magkaroon siya ng dark continent.
Toyo na yun, no?
Toyo ni Dida. Ayan.
<laughs>
Konti lang po para medyo tumapang-tapang ang kulay ng ating sauce. Okay. Ibuhos na natin itong ating kinalog-kalog na sinaid sa bote. Okay. And then, paminta. Oh, layo ng kuhaan ni Kapkok.
Nagpahigi.
The blower.
Eh, muna bago lagyan ng paminta.
Oh, the blower. Ayaw pa makisama ng paminta. Ayaw pang mataktak. Iubos na natin itong mga kapkok. Okay. Talaga po ang napakasarap uh, na sweet and sour ay mga lapu-lapu, yung sibo, ang higi, tuna. Kaya lang po ang meron lang kami ay tulingan.
Kas.
<laughs> Okay, lagyan po natin ng suka.
Ba't may suka?
Ang suka, nag-aagaw ng asim at tamis. Ibig sabihin, sweet and sour.
<laughs>
In same. Okay, kaunting-kaunti lang yan mga kahapok. Atin ang rikaduhan lahat para lasa na. Lagyan din natin ng kaunting asukar. Ang asukar po mga kahapok ay nagpapasarap ng timpla ng luto. Huwag lang pong kadamihan, baka lumabas ay binagkat. Kaunting-kaunti lang po. Dalawa ang kaunti. <laughs> Okay, bye! Okay, lulutuin lang natin yung carrots dyan mga kahapkok.
Ayong ayong Reyno.
one thousand minutes later, luto na itong ating sweet in sauce. Ibubuhos na natin sa ating prito sa tulingan.
Aba, ba't di pa natin
Dida, come here.
Lantakay natin yan! Ba, nananda na! Dali! Nananda na! District!
Luto na mga kahapkok. Atin ang ilagay
Hindi. Hindi pa.
ang ating sweet and sour sauce. Okay. Ilagay ang toppings.
Lagyan mo naman ng pagmamahal yung toppings mo.
Okay. Huwag kang mag-alala. Todo kitang mahal.
Okay, patagalin natin ng mga five minutes. Ayan mga kapok, ang resulta ng sweet and sour ni Master Chef. Tago na ang tulingan. <laughs> So ayan mga kapok, luto na ang ating sweet and sour, kakain na.
Para mukhang bagong gising itong isa, hindi bagong katatapos sa trabaho.
So ayan guys, kakain na sila.
Oo. Ang, ang palad ay mahirap. Ang katawan ay pangmayaman.
Mo ba?
Don, don.
Bumabody language ka naman utol ah.
Ano ba? Hindi naman oh.
Ayan mukha.
Ah, alam na.
Pang ano?
Mantika, bebe.
Oh, Joe.
At mat mat yan. Lagay mo doon sa paligid.
Ini.
Dida, tikman mo naman yung aking luto.
Ay, may doon ulo na.
Mauna na ako.
Oh. Dida.
Oh, nahihiya pa kumain. Mamaya ulit, babalik.
What's up, what's up? Unsay resulta, sabi ng Misaya. Lamia kayo?
Lami.
Oh.
May isang kutsara dyan. Huwag yan. Tilam-tilam muna yun eh. Sabi niya.
Oh, ito naman ito oh!
Eh? Yan o, bago mo. Bago, bago kutsara. Ano eh. Tao na kabaw!
Walang kutsara, Flores.
Yan o, eh, laban na. Ito pala akin.
Yan. Habang sila nakain, tatanungin natin ang resulta.
Ayos.
Ah, oh, hindi po tinatanong ang tatay ayos daw. <laughs> Hindi na kailangan natin magtanong.
Baka joke-joke lang yun.
Pag ako tumikim, pag sinabi kong masarap, baka sabihin naman eh.
Parang, parang lutong ayunas.
Siyempre. Ho! Parang luto ngayon, tulingan lang yung tatay ha.
Para sa G B.
Shout out sa mga taga-Yonas, yan sa Infanta Quezon. Ano daw, kamusta? May laban?
Sige sa tayo.
Ang sarap.
Ang sarap!
Kuya, ano ba sikreto mo?
Ha? Ang sikreto ko?
Hmm.
Alaga. Alaga ni Dida. Kain na! Ano? Kain na.
Pati mo na ang mga bata.
Eh.
Beng, oh!
Ayan, ipatikim din natin sa ating mga kapitbahay.
Adela mo dala ka ng platito mo.
Dapat yung karot ka, paborito ni Paring Batoy.
So ayan mga kamader, magandang hapon. Ah, uh, ito, inuubos lang nila utol yung ano yung halo nila.
Halo.
Halas na po ito. Ay ganit, papunta po kami ngayon kay Ate Nels para kunin po uli yung pambili ng materyales. Siya po hindi nakapunta rito at malakas ang ulan at biglang sumama ang pakiramdam. Kaya tayo na lang po ang pupunta kay Ate Nels. Samahan niya po ako pagkuha ng pambili ng materyales kay Ate Nels. <laughs> Let's go mga kamader. Let's go, Dida.
Okay na.
I'm here, Pido. So ayan mga kamader, ah, magandang hapon. Uh, dito na po kami kay Ate Nels. Akala ko nga po ay dapat ay bukas na gawa na si Ate Nels ay bigla sumama ang pakiramdam at napakalabas naman po ng ulan dito sa amin. Paulan-ulan. Halos wala pa ilang ilang minuto lang ang tigil.
Oo, kanina mula umaga hanggang ngayong pahapon ay
Ay bali po nag-chat na lang po sa kasi Ate Nels na kami na lang kumuha. Kaya po nandito po, nakuha na namin. Ang problema po, sarado na po pala ang hardware. <laughs> Hindi rin makakabili ng materials ngayon. Bukas na po makakabili mga kamader ng Nuning yan. Ating pong bilangin itong padala ni Mother in Uneng Vlog yan. Salamat po, Mother in Uneng Vlog.
Ayun
Ito po yung pangalawang padala ni Mother in Uneng. Padala po kay Ate Nels at binigay naman po sa atin. Isa pong mapagpalang araw sa inyo at hapon, ma Mother in Uneng Vlog. Bilangin natin, Darling. Halika, Tita. Ay mga Ate Nels, bibilangin na po natin.
Oo, at
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung libo! <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, twenty thousand mga kamader. one, two, three, four, five. Tumatangid din po na twenty-five thousand mga kamader. <laughs> So ayan, maraming salamat Ate Nels. At uh, pagka po kayo maganda ng pakiramdam ay baka makabisita po kayo doon para naman maka mapanood din ako ng iyong mga subscriber.
Oo, ako'y papasyal doon.
Yan, mga salamat po. <laughs> So paano mga ka-mother? Babalik na po sa Pugad Sikap po at magkukuntit pa po tayo doon. Sige, maraming salamat Ate Nels ha.
Oo, salamat din sa inyong pagpunta. Pasensya na't ako'y talagang sinamaan ng pakiramdam.
Oo nga, medyo mabigat ang inyong kanay. Ang inyong katawan.
Oo nga. Ako'y pupunta na lang doon kapagka ano.
Huwag po masakit.
Cha-chat na lang ako sa iyo bago kami pumunta doon ni bossing.
Sige po ate.
Bossing ay kasama ko kanina, eh, bumalik muna sa bahay.
Eh po pala araw-araw lang may upload din.
Aba, oo, everyday vlog ako.
Sige po, mga kamader, kaya na po.
Oo.
So ayan mga kamader Yuning, magandang hapon. Time check. Uh, bali mag alas kwatro mahigit ng hapon. Uh, galing po kami kay Ate Liz kanila para kunin itong padala ni Mother Uneng Vlog na pambili po ng materyales. Ay magpapasahod po pati ngayon tayo sa kay tatay at saka kay Utol. Mga kamader, bali ito po yung nagawa po no. Ito po yung nagawa nung ating biniling materyales sa sampung sako. Tsaka yung bakal mga kamader. Bali po wala na, wala na pong semento. Bibili na uli po bukas at sarado ang hardware. So ayan, magpapasahod muna po tayo. Mga kamader, kay tatay. Let's go!
Talaga na ng mga kay parang cameraman.
Nasaan ko?
Halika. Sahod. Ha? Sahod? Sahod ka lang yan. So ayan mga kamader, uh, papasahodin ko na po si tatay. Uh, hindi ko po nabidyohan yung ibang mga pasahod ko sa kanila ay ngayon ko lang po mabibidyohan. Bali po si tatay, ilang araw ko tatay nagtrabaho? Ani, mani, ang wala lang sahod ay ngayon. Tapos si Utol ay dalawang araw ka, Utol.
Dalawa.
Ayun naman pong bayaw ko ay nasa huda ko na rin, saka yung siyambu ng unang araw ito ah. Ayan po ay umalis at sa iba nagtrabaho. Ayan po, sa sapa po pinili.
Hindi ka pala eh.
Agos pala. Dalawang araw ni Utol. Ah, si tatay muna.
Ano?
Si tatay, isang araw. Bali po yung limang araw ni tatay, naibigay ko na po. Tatay. Yung isang araw po ngayon wala pong bayad. seven hundred natin mga meeting mula kay Mother Uni.
Sa akin nakakalis ng pagod.
<laughs>
Wow, five five pa more. Five five pa more.
Oo, Tol.
<clears throat> Baka malimutan mo.
Oo, oh, galing mabuklat iyan.
Ah,
Five five pa more.
ito kay Utol naman po at sasahodan na natin at nang makapagpadala sa asawa niyang buntis.
Mahirap ang palad, mayaman ang katawan.
Dalawang araw mo, Utol. Bali ang sahod mo ay six hundred.
Gano'n.
Di dalawang araw. One, two.
one, two, fifty, blessing fifty.
May narinig ka rin yun, may blessing ka na agad.
Gano'n buong garit ko?
O ayan.
one twenty-five.
Yung bali mo ay bayaran mo na lang. Ito ba? Mali pala ko ito kasi seven hundred. <laughs> Oh, Indong, oh.
Eh, mali ang hugot mo.
Yeah.
Yan o, dali po.
Kulang. Yan, dali.
Ngayon po tayo gabay.
Yung sa akin.
So, ayan mga kamader, ah, bilangin natin yung natira.
Magarit.
Bali naubos na po yung unang padala ay. Dito na po tayo nakabawas ng pansahod na na-video natin.
Oh, salamat.
Oh, salamat.
Tanggal ang sakit ng bayang uba.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Hoy, sixteen, seventeen, hindi yan lima.
Hala.
<laughs>
Ano kang ganawa bilang?
Dalawa
Mali.
Dalawa, dalawa yun dapat niya.
Dalawa mo apat, hundred.
Nap napapadam yan eh, bago, bago.
five hundred lang.
Dadami.
Bagong bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ayan. twenty-one, twenty-two, uh, twenty-two, five
twenty-two five.
twenty-two, twenty-two,
hundred,
eight hundred.
uh, twenty-two thousand eight hundred.
twenty-two, five hundred, seven hundred, seven hundred.
eight hundred ang nata.
Ayan po yung nabawasan namin kanina. Bumili kami ng tinapay mga kamader. Tapos po ng chicken plate.
Chicken feet.
Chicken feet, chicken feet.
At saka po Ricardo.
Chicken feet.
Ayan. Papaulamin po natin si Utol lang paalam manok para mabilis maghukay at maghalo.
Ayos yan.
So ayan mga kamader, hanggang bukas po uli. Bukas uli po yung susunod nating video, pag-update.
Marami harina.
At bago po tayo magpaalam, uh, huwag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-like, and share at pakipindot na rin po ng notification bell para lagi pong updated kayo sa mga video ni Mother Uneng.
Walang palaman.
Let's go!